Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Bali, ang ituturo ko naman sa inyo ngayon mga bro ay kung paano magpalit ng fuel tank ng ating mini chainsaw. Ayan. Ayan yung ating pamalit mga bro, bago. Yan, bali in-order natin ito mga bro sa Shopee. Ayan o. So balik rin natin. Ayan. Maganda siya mga bro, makapal siya. Ayan. Ayan. Bali yung kanyang takip, makapal. So pakita natin. Ayan o, makapal yung kanyang thread. Hindi basta-basta nalulos thread. Bali ito yung kanyang hose mga bro. Ito yung kanyang breather, dapat to nakatakip to. Ayan o. Tapos ito naman yung trigger niya. Pindutin mo muna ito bago mo para mapindot mo. Ito yung safety niya. Pag nakaganyan yan, nakausli, ibig sabihin hindi siya maipindot. Safety, pinaka-safety niya ito. Tapos ito naman yung pag gusto mong naka-steady yung kanyang hirit, ito naman yung kanya lock niya. Ayan o. Ayan, kapag nakaganyan, naka-steady yung kanyang silinyador, nakahirit siya. Kung gusto mo namang i-release, pindutin mo lang, ayun, nare-release na siya. So yung iba kasi mga bro, ito tinatalian nila, nakaganyan lang. So madali lang naman yan. Pag gagamitin mo, diinan mo muna yan bago kalabitin to para makalabit mo itong trigger niya. Yan, di tulad nung dating ano ko mga bro, manipis yung kanyang thread, kaya na-lost thread, kaya ginawa kong ganito. Pero tumatagas na yung gasolina mga bro pag puno. Kaya magpapalit na rin tayo ng gas tank natin ng mini chainsaw natin. Okay. So kung gusto nyong mag-order mga bro ay itatag ko sa aking mga video yung product na ito para makita nyo kung gusto nyong mag-order. And para sa mga loose thread na yung takip ng inyong mga mini chainsaw. Okay, so palitan na natin mga bro yung tangke natin. Ituturo ko sa inyo kung ano yung mga babaklasin. So ang gagawin nyo mga bro bago kayo magpalit ay tanggalin nyo lahat ng mga cover ng mini chainsaw nyo. Yan, ito. Cover ng hilahan, cover ng brake drum, cover ng makina. Saka yung cover ng kuha natin, air cleaner natin. Tapos tanggalin na rin ninyo yung kuha ninyo, itong guide bar. Okay, so ilis muna natin mga bro at tuturo ko sa inyo kung paano magpalit, kung ano yung mga babaklasin doon. Okay, bali ang babaklasin natin dito mga bro ay ito. Yan yung may mga stabilizer na yan na guma. Okay, tanggalin natin yung screw niya.
Okay. Hindi mamagnet. Mamaya na lang natin tanggalin. Okay, ito pa mga bro, buksan natin tong plastic na ito. Yan, sukitin natin ng flat screw. Yan, tago, itabi lang natin tong ano, takip niya. Bali, ang ginamit dito ay allen wrench na ano, yan, 0.5 mm o 0.5 cm. Okay, tanggal natin. Tapos dako naman tayo sa kabila mga bro. So ilaglag na natin yung ano. Ayaw pa rin malaglag. Okay, tanggalin natin to. Ayan. Tapos luwagan natin yung ano niya, screw. Ayun, namagnet na siya. Okay, tanggalin na naman natin ito. Punin lang natin yung ano, takip. So allen wrench na naman mga bro yung ginamit dito. O allen bolt. Ayan. Tapos ang tatanggalin pa natin ito. Tanggalin natin itong plastic na ito. Okay. Matanggal natin mga bro. Tanggalin natin yung ano, screw niya. Ayan. Kapag tinanggal natin mga bro yung spring na ito ay ibalik din natin. Dahil kanyan base ng kwan ito, fuel tank natin para kanya stabilizer niya. Ayan. Tapos tanggalin na rin natin yung ano niya, handle. Ito.
Yan. Tanggalin pa natin tong dalawang screw sa silong. Yung screw ng kanyang handle. Okay, tanggalin na natin yung handle natin. Ayan. Release muna natin. Okay, nabaklas na natin mga bro. Tanggalin natin yung ano natin, yung trigger natin. Buksan natin ito. Ali, mayroon siyang kwan dito mga bro, screw. Yan, mayroong dumi oh. Binahayan na ng ano, akot-akot. So dito nung nakatago mga bro yung kanyang screw. Ayan, ito na yung kanyang screw mga bro. Ayan, tapos ganyan natin. I-release natin to. Tanggalin natin to. Tapos tanggalin natin mga bro yung kanyang trigger. Yan, tanggalin muna natin to. Okay, release muna natin. Ayan. Tapos tanggalin natin yung hose. Yung hose ng tangke sa may karburador. Ayun. Okay, ugutin na natin. Ayan, natanggalan natin mga bro. Ayan, madumi. Halatadong talagang laging nagagamit. Bali matagal na rin sa akin tong chainsaw ko mga bro. Yan, 4 years na rin ito. Pero ayos pa. Ito lang yung nagka-problema nun. Na-lost thread nung humiram. Ayan. Okay, bago nating palitan mga bro yung gas tank natin ay linisan ko muna yung ano, itong chainsaw ko. Ito para ano naman, match naman dun sa ipapalit nating bagong ano, fuel tank. Okay, i-update ko na lang kayo mga bro.
Okay mga bro, bali nalinis na natin mga bro yung crankcase natin. Yan, ikakabit na natin yung ating fuel tank. Tapos tinanggal na rin natin yung ating karburador. Ayan o. Okay, ilagay na natin yung kuwan natin, fuel tank natin. So ang gagawin nyo, ayan, gaganyan nyo lang oh. So ilusot na natin mga bro yung kuwan natin, hose ng gasolina. Ayan. Tapos hilahin natin dito. Ayun. Okay, ganyan. Ayan. Salpak na. So itapat lang natin yung ano, paglalagyan ng screw. Okay, lagyan natin mga bro ng screw. Okay, lagyan natin sa kabila. Okay. Nilagay natin mga bro yung dalawang screw. Ilagay naman natin dito yung allen bolt. Okay, nilagay natin mga bro yung allen bolt natin na isa. Doon naman tayo sa kabila. So tinanggal natin mga bro yung karburador natin para mas madali yung paglagay natin ng hose para hindi sagabal yung karburador natin. Okay, lagyan natin ng allen bolt. Okay, nailagay na naman natin mga bro yung allen bolt natin. Lagyan na naman natin dito ng ano, screw. Okay. Okay, ilagay natin tong kwan mga bro, plastic na ano, washer. Yan. Tapos lagay natin yung spring natin na may screw. Ayan, tapos higpitan natin.
Okay. So ang purpose nito mga bro, spring na ito, ito yung pinaka-stabilizer ng makina natin para hindi gaanong malikot, para hindi gaanong umepekto yung likot ng makina sa ating handle. Okay, balik naman natin tong plastic na ito, cover niya, stopper niya. Ayan. Okay, nahigpitan na natin. Ayan. So bali ang susunod naman mga bro ay ilagay na natin yung ano natin, itong rod ng trigger natin dito sa handle natin. Mamaya na natin ilagay yung natin, handle ng chainsaw natin. Ayan. Tapos mga bro, ilusot natin doon sa butas niya. Okay na, ilagay na natin mga bro yung rod ng trigger natin. Yan. Bali pisilin lang natin tong na ito, block na ito. Tapos lagay natin yung ano, ito cover ng handle natin para ano. Ayan. Tapos lagay natin yung screw niya. Higpitan natin. Ayun o. Ayun. Okay. So ayan. Try natin. Okay. So ang mangyayari, ilalagay na natin yung karburador natin mga bro. So ikakat ko na lang mga bro kapag nailagay ko na yung karburador natin, dahil mayroon na tayong video kung paano maglagay ng karburador, dun sa paano maglinis ng karburador ng ating mini chainsaw. Okay, i-update ko na lang kayo mga bro at titestingin natin kung gagana yung fuel tank natin. Okay mga bro, bali nabuo na natin yung chainsaw natin. Subukan nating testingin ngayon kung ano. Tapos nilagyan na rin natin ng gasolina. Ayos mga bro, walang tagas yung natin, gas tank natin, oh. Wala. Ayos na ayos mga bro. So testingin natin pandarin. Papakita natin sa inyo. Bali kon mga bro, pinandar ko na yan kanina, tinesting ko na. Pero ipapakita ko sa inyo. Yan, testing. Yun natin. So ayos mga bro, ang ganda ng minor ng ating mini chainsaw. Ayan, okay. So paano mga bro, ganun lang magpalit ng fuel tank ng ating mini chainsaw. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Okay.